Dapat naghahanap na ako ng trabaho ngayon. Pero parang sumuko na lang talaga ako. Kakatanggal lang sa amin sa dati kong trabaho, nagkatanggalan kasi, at since naka-summer break pa ako ngayon, nag-aaral pa ako sa college, dapat sana nagtatrabaho na ako para kahit papano makapag-ipon at maging productive man lang. Nag-apply naman ako sa madaming lugar, as in halos araw-araw may bagong application, pero hanggang ngayon wala pa rin kahit isang interview, kaya parang nawalan na lang ako ng pag-asa na makahanap ako ng trabahong gusto ko talaga. Alam ko namang minsan kailangan talagang tanggapin kahit yung trabaho na hindi mo gusto. Pero halos lahat ng naging trabaho ko dati, di ko naman talaga gusto. At grabe yung epekto sa mental health ko, lalo akong nade-drain. So these past few days, di na rin ako nag-apply. Bukod pa dun, sobrang burnt out na rin ako sa ibang bagay na di related sa trabaho. Gusto ko sanang samantalahin tong break para magpahinga at mag-refresh kahit konti. Pero sa totoo lang, lagi akong nagigilty kasi buong araw. Nakatambay lang ako, walang ginagawa. Ramdam ko rin na kailangan ko na talagang maghanap ng trabaho kasi gusto ko rin namang may silbi ako. Pero sa ngayon, pakiramdam ko wala akong kwenta, parang wala akong halaga. Parang hindi mapakinabangan.